Good morning po, mga kalaki. Ito na po, alas 8 na po ng umaga. Ito na po mga 3-digit lucky numbers para po sa ating lahat. At syempre, naku po, sana po ngayon pong New Year, ano po mga kalaki, ngayon pong araw na to, isa ka po sa mapalad na manalo sa amin. Ito po sa Canada, 109. Sa Mexico, 135. Australia, 246. New Zealand, 398. India, 227. Philippines, 139. Thailand, 230. Taiwan, 775. Malaysia, 826. Dubai, 113. Hong Kong, 340. Singapore, 994. China, 163. Texas, 507. Israel, 312. Las Vegas, 110. Alaska, 877. Saudi, 256. Japan, 859. Italy, 312. Germany, 440. Korea, 217. At Greece, 883. Ayan po mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga. At syempre po, dapat i-rumble nyo po yan kung gusto nyo ha. 2-digit, 3-digit, 4-digit nila-rumble. Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre, happy happy New Year pa rin po sa ating lahat. At gusto ko po, ngayon pong magbabago na ang taon. At ngayon po ay gusto ko po ay isa ka po sa mapalad na mapanalo namin. Good luck, mga kalaki.